Okay. Magandang gabi mga boss. Ito yung vlog na tayo ay dito dumaan sa may bypass road ng Alaminos to San Pablo. Ngayon ko lang kasi ito madadaanan ng gabi. Tapos, ang gagawin ko pa, hindi ako dadaan ng bayan ng San Pablo. Dadaanan ko talaga yung bypass road na diretso ng San Miguel. So, makikita nyo ngayong vlog na to kung anong itsura, kung maliwanag ba doon o madilim. Kaya panoorin nyo ang video ito hanggang sa dulo. Andito pa lang ako sa may galing ng overpass ng expressway na pupunta ng bayan ng Alaminos, Laguna. So itong nasa kaliwa natin, <coughs> itong nasa kaliwa natin ay expressway dito sa may Alaminos, Laguna. So, hanggang doon sa dulo, tatawid tayo at dire-diretso tayo doon sa may bypass road na dadaanan natin hanggang sa may San Miguel. O, tingnan natin kung anong itsura niya ngayon. Maliwanag ba? Madilim ba? Marami bang nadaan? Yun ang ating alamin. So ito na yung bypass road na papunta ng Lipa. Lampas tayo dito. Uy, pinantay na to. Oh, may nadaan dito. Ayan mga boss, nilampasan natin yung bypass road ng Alaminos to Lipa, Batangas. Tapos ito yung laging maputik sa may barangay San Roque. So dito tayo dadaan. Oh, madilim no. <laughs> Ito yung nagtag-ulan ay maputik. Pinakataga. Ang galing. Tinambakan. Ngayon lang uli ako nakadaan dito. 2 linggo lang hindi nakadaan eh. Ginandahan ng daan. Ayan. Madilim. <laughs> Hindi ka. Patay mabuslot. May mga minadaan doon sa may expressway doon, no? Residente yun. Expressway kasi yung mga bus yung taas na yun. Pwede pala akong dumaan doon. Susunod mga boss, dadaanan ko yung expressway na yun gabi. May nakakadaan doon ng mga residente. Hindi siya sarado.
So ito yung itsura dito sa may pagpasok natin ng Alaminos. Dilim. Grabe. <laughs> Napaka <laughs> wala ako nang sasalubong dito. Pagka kasi mga boss, dadaan tayo sa may bayan, ay Biyernes ngayon, uwian. Matraffic doon. Ayun oh, may nadaan doon. Liwanag sa dulo. Pumula. Napakadilim mo. Wow. <laughs> Wow. Pag meron siyang nakaharang, hindi natin napapansin eh. Buti na lang at meron tayong mini driving light. Ay, madilim. So ito yung ano, tapat ng Barangay San Benito. Hindi ko lang alam kung anong barangay ito. Basta doon sa may banda roon, San Benito yan sa may kaliwa natin. O baka mamaya, sakop pa ito ng San Miguel. Hindi natin alam. Hindi ako taga rito eh. <laughs> Ay, napakadilim mga boss. Minaman na. So, ito na yung putol. Laging may tubig. Ay ngayon ay sigurado wala itong tubig. Nagdilim na eh. Liwanag naman ang ilaw natin sa una. Oops, yeah. Ito putol to mga boss. Nung nagtag-ulanan ay maputik dito. Taas na lang natin ang ilaw, wala naman tayo kasalubong. Tapos tatawid tayo doon sa may San Miguel. Dadaanan natin yung papunta ng Santa Maria. <laughs> Okay. Nakapasok na tayo dito sa may Barangay San Miguel. At tuyong-tuyo ang lupa. Sigurado makakalampas tayo doon sa may laging sarado. Gawa ng maputik. Dati ka. Bakit basang-basa din eh? Basang-basa eh. Oh, kahit gabi pala din eh nagagawa. Ay oh. Ah, doon lang. May nagagrinder eh. Ano? Wow. Sana nakikita niya, nakikita ko.
Meron na nakikita hindi nyo nakikita. <laughs> Ito yung ano, yung beam na ilalagay doon sa tulay. Bali dalawang dugsong yung beam na yan. Gawa na medyo may kahabaan yung tulay na ilalagay nila dyan. Sa may tulay ng San Miguel. At ito na yung lugar kung saan tayo ay naglentong nung tayo ay dumaan dito. Dito yun oh. May harang. Tuyo-tuyo ngayon. Sana ano dito. Sa kaya handaan dito ngayon. Baka may bakod na yung kabilang gilid ah. Mas maluwang dumaan doon sa may kanan eh. Ayun oh. Paano ko lang nadaan dito? Giwang-giwang ano daan dito. Dito. Ah, walang daan dito sa kabila. Ah, meron din tayo. Ikiraan po. Dapat yun, pagka medyo liblib ang lugar at walang katao-tao, makikiraan tayo. Dahil meron mga nilalang diyan na hindi natin nakikita. <laughs> Naniniwala ba kayo dun? Ako naniniwala. Dahil dito sa mundo, tayo ay hindi nag-iisa. Ako ay naparito, hindi para makipag-away. <laughs> Si ano yun? Si ang pangalan nun? Yung albularyo. So ito na, dinadaanan natin. Napakadilim dito mga boss ha. Oh, ay wala. At tayo makita ng ilaw dito. Tayo lang nadaan dito. Ay naman na. Dito sa may banda-banda unahan, andito yung pangalawang tulay mula doon sa may San Miguel. Ayan o, putol yan dyan. Dito pinadaan sa gilid. Dahil yan ay ginagawa yung tulay na yan. O, dito tayo sa baba. Tayo lang nadaan dito ngayon. Saya-saya pa natin. Ingay-ingay pa natin. O ilog ulito. Kikiraan tayo dito. Tabi-tabi po, makikiraan po. O yan o. Tulay o. Yun o. Bubuhusan na. Wala pala ang forma. Okay. Karsada na ulit. So sa una-unahan dyan mga boss ay Barangay Santa Maria. Makadaan kaya tayo dito sa may ano? Sana makadaan tayo dito. Gusto ko sana dumaan sa may expressway. Pwede kaya doon. Subukan natin. Santa Maria na kasi ito mga boss.
Tawid. Ngayon, papasok tayo dito sa may expressway. Titingnan natin kung makakalusot tayo. So sinubukan natin yung ano, bypass road. So subukan din natin yung expressway. Ay, grabe, no? So, ito na yung Barangay Santa Maria by overpass. Padaan tayo dito. Oops, tuyo din. Ayan mga boss, diniretso na natin tong ano. At ito na nga, nakakalampas na tayo doon sa may bypass road ng Alaminos to San Pablo. Pagdating dito sa may Santa Maria ay kumanan ako dito sa may expressway. At didiretsuhin naman natin to hanggang doon sa may Tiaong. Okay mga boss, dumaan tayo dito sa may expressway naman dito sa may Santisimo, Barangay Santisimo. Wala nagbabantay dito ng mga ano, mga equipment. Bagay mababait naman dito ang tao. Pagka ganitong bukas, ibig sabihin pwedeng dumaan. Kaya lang siyempre pagka may tao dito ay magsasabi pa rin tayo dito. Gawa ng ito ay private pa. Wala man tao. At may lusutan dito. May kiraan po. Okay, dito tayo. Expressway na expressway itong dinadaanan natin mga boss. Dito sa may Barangay Santisimo, San Pablo, Laguna. May vlog ako nito mga boss. Mga hindi nyo pa napapanood, ay panoodin nyo na. Napakaganda na dito. Diyan sa may una-unahan diyan ay napakalawak na, kompleto na. 6 na linya. Yan kasi palang magiging 6 na linya na yan, yung isa diyan ay shoulder. Mga bata doon. Shoulder yan. Kaya siya 6. Ang magagamit lang talaga dyan ay yung dalawang linya. Ang katulad nitong expressway na ito mga boss ay yung SCTEX at saka TPLEX na magkatabi lang dito sa gitnang ito yung kanyang pinaka-barrier. Yun ang magiging katulad niyan. Kung kayo ay nakadaan na doon sa may SCTEX o TPLEX, SCTEX at saka TPLEX sa may norte, papunta ng Tarlac o papunta ng Ilocos Sur, yan, TPLEX. Tapos SCTEX naman doon sa may papunta ka ng Ilocos Sur din, saka papunta ng ay nako, loading ako. Loading ang lolo nyo mga boss.
Kagagaling ko nga lang nung ano eh, ng isang araw sa Nueva Ecija. So ayan, ganito dito. Pwede kang dumaan, di naman pinagdadamot nila. Basta't magdadaan ka, ay ingat na lang at baka ikay madisgrasya dito, ay hindi nila pananagutan. Ayun, may motor doon sa una doon. Oh. Pwede dumaan. Dito tayo. Ay, madulas. Dito tayo, bukas siya ha. Expressway. Pwedeng daanan sa gabi. Ang lusot na natin ito mga boss ay ito na sa may City Mall. Para na din talaga tayong tunay na nag-expressway. Tunay naman sa expressway na. Kaya lang, malaking bagay na dadaanan natin ito. Nakatipid tayo sa oras. Liwanag ng ating ilaw. Wala naman ako makita sa una. Puro malapit lang. Adi, are. Itong lugar na ito mga boss, dito yung ano eh, pinaka-opisina ng ano, yung contractor dito. Dito, yung lugar na parang may mataas na ano niya. Itong lugar na ito mga boss ay San Isidro na. Ito, yan, kung mapapansin nyo, ay puro kalsada ang dinadaanan natin. Quezon tayo. Ay, hindi pala, ilaw pala ng building. Ang dinadaanan natin ay puro semento na yan hanggang dito sa may dulo, sa may bago sumapit ng overpass ng San Isidro. Tapos pag lumampas tayo ng tulay, banda-banda ron, tulay uli, maya-maya ay samentado na. Hanggang doon sa may interchange ng Tiaong. Diba, napakahaba. Dumaan tayo sa expressway. Wala namang karatula doon sa dulo na bawal dumaan. Dumaan tayo. Eh di kung bawal, eh di lang naman talaga. Tao lang naman tayo eh, di ba? Usapan lang yan. Ari na may balang araw mapapakinabangan din ng tao. Eh di ngayong nakakadaan pa ang mga mababang displacement na mga motor ay pagbigyan na kasi nila ano, bukas dun sa may sarado dito. O, saan ka dadaan diyan? Eh di diretso tayo nga ng ano, ng Tiaong Interchange. Oh. Ito yung overpass, yung dinaanan natin yung overpass yan ng San Isidro. Tapos yun nga, sabi ko sa inyo kanina, pagkalagpas ng tulay ay rough road, tapos banda-banda ron ay samentado. Ito na yun.
First time na makita nyo na dinadaanan nito ng gabi mga boss. Madilim siya. Hindi ko lang alam ngayon kung bukas na yung ilaw dito sa may bagay, hindi pa yung bukas. Ano pa eh. Hindi pa nga naman siya na, ay, patay. Bawal. Ay, bawal ba? Hindi, bukas dito. Ay, hindi na. Kala ko ibawal. Karaan po. Hindi ta. Ay, doy, madulas. Karaan po. Tao doon may motor. Bantay yun. Yeah. O, di ba? Ito na yun. Meron siya mga posting ganyan na pagka ito ay binuksan, papailawin niya. Ang ganda niyan mga boss sa gabi. Tapos sa banda-banda riyan ay matatanaw na natin yung City Mall. Ayun o, yung maliwanag yung City Mall na yun. Haba ng ating video ah. Kaya ba? Kaya ba i-upload to? <laughs> Eh, para maranasan nyo mga boss na dito sa video natin, dito sa channel natin, ay dinaanan natin ng gabi itong Expressway TR4 San Pablo to Tiaong. At may ilaw nga dito. Siyempre ilaw nila yan. Sino tayo at may tao doon. Uy, kahit pala gabi may nagagawa dito. Yung pinaka toll gate. Yun o, liwanag dun. At exit na tayo dito. Pag diniretso niyan, yan yung papunta ng ano, punta ng Lusacan o direction papunta ng Tiaong Quezon. Yan yung huling upload ko. Ay hindi pala, padalwa sa huli. Yung doon dinaanan ko yung mga rough road. Meron. Akyat tayo ba? Akyat, akyat. Binuhusan na din pala to. Oh. Oh. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong linya na. Tatlong linya na itong exit. Kung titingnan nyo to sa drone, sa taas, ay makakipot, makikita. Tignan nyo naman, ang laki, isa, dalawa, tatlo. Tapos isa pa doon ay di apat. Yun oh, may nagagawa kahit gabi oh.
Ano? Ay, grabe. Boss, saan pwede lumusot? Saan pwede lumusot? Saan pwede lumusot? Doon ako dumaan sa taas eh. Pwede dyan? Ay, sige. Salamat. Salamat. Oo. Salamat. Salamat, sir. Saan po? May nagagawa ko yan, nagbubuhos. Galing ah. O tapos, may nagsasabi ang bagal daw. Hindi naman. Ginagawa naman nila yung makakaya nila. Kahit gabi nagagawa sila dito. Ito yung pinaka, ano mga boss, pinaka toll gate. Di ba? Unti-unti nilang binubuhusan. Gawa ng, bakit nga ba? Unti-unti nilang binubuhusan. Bakit nga ba? <laughs> Ayan o, dalawa na ang buhos dito sa parting ito, tapos putol. Oops, dandahan. At andito na tayo. Itong lalampasan natin ay circle. Tinutumbok natin ngayon ay circle. May motor dito, tatawid tayo. Ito yung pansamantalang daan. Yung nakikita nyo sa drone yan. Tapos, ito naman yung circle. Yung circle sa gabi. Wala pa siyang ilaw, kundi yung mga ilaw ng construction. Ginagawa pa siya. Bilis ano? Bilis naman. Ginagawa naman nila talaga. <clears throat> Kaya nga lang hindi siya paspasa na lahat ay meron. Siguro binabudget din nila yung oras. Ayan mga boss. At nakalusot tayo sa may expressway ng gabi. Kaya maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating ginawa ngayong gabing ito. <laughs> Dinaanan natin ng gabi itong expressway. Okay naman siyang daanan. Wala namang bawal. Tapos dumaan pa nga tayo doon sa, ayan o, ayan yung overpass. Diyan tayo dumaan kanina. Umikot lang tayo. Bali yung dinaanan natin talaga, nung umikot tayo, ayun talaga yung interchange. Yung nilusutan natin na nagtanong tayo, yun talaga yun. Yun talaga ang lusot, pinaka-toll gate.
Kaya andito na tayo sa may tapat ng City Mall, Tiaong Quezon. At dito ko na po putulin ang video ito mga boss. Maraming salamat. Salamat at umabot kayo sa video ito. Maraming salamat po. At kita-kita tayo sa susunod na video. At ayan, nakatawid na ako ng Riles dito sa may Lalig. Oh, bilis-bilis na. Pinagbigyan ko na nga yung pabilisan eh. Nagpakendeng-kendeng pa eh. So ayan, bye-bye na mga boss. Liliko na ako dito mamaya-maya at ako'y pa Dolores na. Dito lang yung amin. Shoutout nga pala kay Antonio, yung ano, idol ko. Idol ko yun sa pagbablog. Bilisan mo. Bilisan mo. Hey, sinama na. Alright. Ta-ta-ta-ta-ta.